Hello guys! Nandito po tayo ngayon sa Wan Chai. Punta po tayo sa market.
Oh
Lalakarin po natin ang papuntang market. Mas mabilis pa paglakarin kaysa sasakay ng tram. Ito yung ano, tram. Pag sasakay ng tram, ang daming stops. Pero pag pupunta ka at lalakarin mo lang, mas mabilis. So, lakarin na lang natin para may exercise. Ayan. Five Guys Restaurant. Mm. Make it a meal.
J D M, we can just get a cab.
Ito yung tram. Ito yung pinakamurang sasakyan dito sa Hong Kong. Pag sasakay ka, mura lang ang pamasahe. Yan.
我媽泰國客飲咗
Ayan. Pupunta tayo sa market. Pag pupunta kami ng amo ko dito, sumasakay siya dito sa tram. Ganito. Sasakay siya. Mas mauna pa akong darating sa market. Ay, ah. It's a beautiful day. Anong flag yan? Now end for occupation. Ano yun?
And dito tayo ngayon. Ah, ang ganda ng ano. Ang ganda ng